Hi guys, for today's video ay gagawa nga pala tayo ng embutido for the first time. Kaya sa may mga alam dyan, tamang paggabay at pang-unawa ang kailangan ko guys dahil first time ko itong gagawin at ginagaya ko lang naman ito sa YouTube. At kung may mga suggestions kayo kung paano ang tamang paraan ng paggawa at kung paano ito pasasarapin, ay i-type nyo lang dyan sa comment section at willing akong gayahin at sundin ang inyong mga suggestions at inyong mga opinion kung paano talaga gumawa ng masarap na embutido. Ayan, at nailagay ko na nga yung carrots, ay sunod naman ay yung bell pepper. Kahit anong kulay ng bell pepper ay pwede ninyong ilagay guys. Ayan, ang ginamit ko dyan ay yung pula at saka yung orange kasi baka masira na naman yung aming bell pepper kaya ginamit ko na nga rin yung orange. Pagkatapos ng bell pepper, ayan, nilalagay ko na nga rin yung bawang at sibuyas. Ayan, pinagsabay ko na nga rin siya guys. Tignan nyo ang aking paggawa guys kung tama ba o mali. Pwede nyo akong i-correct, isulat nyo lang dyan sa comment section. At dahil wala akong available na hotdog na pula dito sa bahay, ang gagamitin ko na nga lang dito ay ang Spam dahil nakita ko na nga rin itong Spam na ginamit din ni Mama Lulo nung gumawa siya ng embutido, isa silang vlogger dyan sa Amerika. At ilagay na nga rin natin itong cheese na aking hiniwa-hiwa ng maliliit. At lalagyan din natin ito ng pasas. Ang paglalagay ko dyan guys ay tansya-tansya lang at wala talagang measurement. Pagkatapos natin lagyan ng pasas ay lalagyan na nga rin natin itong sweet relish na pickles na nabili ko nga sa grocery. Gusto ko kasi sa embutido ay yung manamis-namis kaya dinamihan ko talaga ng lagay ng pickles. Ayan, at budburan na nga rin natin ito ng paminta at ayan guys, tansya-tansya lang din talaga ang ginawa ko. Pagkatapos ng paminta ay sinunod ko na nga rin itong lagyan ng asin at habang nagmemekos-mekos nga ako, naalala ko ay kailangan ko nga palang magbati ng itlog sa isang lalagyan. Maglalagay tayo dyan ng bali 4 na pirasong itlog tapos nilagyan ko nga rin ito ng kaunting ketchup para pampadagdag kulay. At imekos-mekos lang natin ito ng mabuti bago natin ito ihalo. Maglalagay na nga rin tayo dyan ng breadcrumbs tsaka ilagay na nga rin natin yung ating mga binating itlog na may ketchup. At saka na naman natin ito imekos-mekos hanggang sa mag-well combine lahat ng ating ingredients. Bali hindi na nga rin ako dyan naglagay ng mga durog na tinapay, breadcrumbs lang yung nilagay ko. At sakto lang din naman yung consistency ng ating gagawing embutido. At lagyan din natin ito ng konting oyster sauce para pampadagdag lasa. At bago natin ito balutin ay nagprito nga muna ako ng kaunti dito para matikman natin kung tama na talaga yung ating timpla. Pagkatapos nga nating maprito yung maliit na piraso ay tinikman ko nga agad ito at talagang nilasahan ko talagang mabuti kung tama na ba ang ating timpla. At sa tingin ko para sa akin ay saktong-sakto lang yung timpla, hindi siya matabang, hindi siya maalat, hindi siya maasim at hindi rin siya sobrang tamis. Talagang saktong-sakto lang talaga sa panlasa ko at lasang embutido talaga. Pagkatapos nga natin tikman yung ating pinritong embutido, ayan, ready na tayong balutin yung ating mga mixture. Ayan guys, hindi na tayo maglalagay dyan ng palaman sa loob. Mabuti na nga lang at hindi ako masyadong nahirapan sa pagbabalot ng ating embutido dahil talagang Paulit-ulit kong pinapanood yung mga YouTube guys, iba't ibang mga klaseng luto at pagbabalot ng embutido yung pinanood ko bago ko inumpisahan talagang gumawa. Bali, magbabalot lang tayo dyan ng mga ilang piraso at uumpisahan na nga rin natin itong i-steam. Bali, nakapagbalot ako dyan ng mga limang piraso hanggang sa mahintay natin kumulo na yung ating tubig. At isa-isa ko na nga rin itong isinalang sa ating steamer at lulutuin lang natin ito ng mga 45 minutes. Ayan, at pagkalipas ng 45 minutes ay isa-isa na rin natin itong hahanguin. Kahit medyo mainit pa nga ay excited na nga ako itong buksan at ipakita sa inyo.
Tignan natin, guys. Excited na akong buksan. Tignan natin. Amoy embutido. Excited na ako, guys. Guys. Wow, wow. Ayan na siya. <laughs> In fairness. Ayan. <laughs> Prito natin. Kinamay ko na. Naputol yung isa.
At prituhin lang natin ito hanggang mag-golden brown dahil ang gusto ko talaga sa embutido guys, yung piniprito pa talaga siya.
Ang aking embutido. Wow! <laughs> Natikman ko na to kanina guys, di ba? Bago ko siya i-steam, ay bago ko siya balutin. Ngayon, tikman natin yung na-steam at naprito. Ang sarap! Ang sarap ng aking embutido, guys. Miggy, you taste na.
Okay. Bangus.
Bangus siya embutido. How's the embutido first, you taste? How is it?
Good.
Yummy? Only good?
What do you want? Yummy?
<laughs> Nagustuhan ni Miggy yung aking embutido.
So, yun lang, guys.
Ayan, at sa mga mamshi na kagaya ko na hindi masyadong magaling magluto, ayan, okay lang mag-experiment tayo, manood tayo ng mga cooking videos dito sa Facebook at sa YouTube hanggang sa matuto tayo at mag-experiment lang ng mag-experiment, huwag matakot sumubok magluto. Ayan guys, oh, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page, i-follow mo na ang ating Facebook page, like and share, at maraming maraming salamat, guys. Have a nice day. Bye!